May hapon, ay mga hapon. <laughs> May udto. <laughs> May hapon na noon. Udto pa gani, hapon na. Dega na si Inday kay bagong ligo. Pagkatapos maligo, ura-uraray. Higda-higda. Kumusta naman mo, guys? Okay ra mo? Okay ra mo diha? Wala pa ko makasudlay sa akong buhok kay basa pa. Sikat akong liog. Kumusta na akong buhok? Sudlay sa ko kay aron mo gwapa. Gahi kay akong buhok oy. Mag-away man niya akong buhok pag maligo kasi di ako gumagamit ng conditioner. Kasi naglalagas ang aking buhok pag nagko-conditioner ako. Guys, na ko isulti ha. Mahapit na di ako mag-live. Mag-live ko ha, lanta po mo ha. Maluoy po tawon mo oy. Mag-live ko kay aron ma-monetize na akong balik. Kay na kuan ba ya ko ani nga channel. Kani mawala ako mga video. Kay na-demo ko. Mao nang mag-live stream ko ulit oy. Nang pasuporta ko guys ha. Hapit na ako mag-live ko ana next week. Kay ano akong buhok oy. Dahil kaayo. Marato. Bye-bye.
Mm. Pero ayos na ako kahit walang tayo. Di ka nakasama sa aking mga plano. Di na tayo lilipad, di na tinupad mga pangako. Bakit ba napako? Wala nang I miss you, wala nang I'll kiss you, wala nang mag-ingat ka. Sana nag-ingat ka.
Ingat sinasabi mo. Hindi ka naman babae yun. Eh. Kaibigan ko lang yun.
Sana nag-ingat ka.
Kaibigan ko lang yun, alam mo yan.
Bakit kita nakita na meron ka ng iba? Sabi mo sa akin di ka tulad ng iba. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba?